Hello, mga B! Ituloy natin ang Bacolod adventure ko. Papunta naman ako ngayon sa La Consolacion College, Bacolod, Negros Occidental. Maaga akong sinundo ni Sir Choki para ihatid sa venue. Magle-lecture kasi ako ngayon sa mga nursing graduates na magte-take ng licensure examinations. First time ko lang mami-meet itong mga reviewees at excited akong magbahagi ng aking kaalaman sa kanila. May pa-unlimited coffee pala sila sa likod, ang shala. Punong-puno ang hall ng Manila paper na may nakasulat na must knows in bullet form. Ginawa niyo din ba ito noon? Kansi pala ang ulam ko ngayon. Isa itong Hiligaynon dish na gawa sa beef shank at bone marrow na pinakuluan until maging gelatinous. Masabaw at maasim din ito gaya ng sinigang, pero hindi ito ginagamitan ng tamarind powder. Batuan o binukaw ang pampaasim sa kansi. Pagkatapos ng lunch, sure akong antok na antok na ang mga bata. Kaya ginising ko ang kanilang katawang lupa sa pamamagitan ng isang maikling concert, kiti-kiti style. During my lectures, nakikipagkulitan ako sa mga reviewees para hindi sila makatulog. Challenge kasi sa aming mga lecturers na gawing fun and engaging ang session or else tutulugan ka lang nila. B, sa lahat ng iyong gagawin, always give it your all. Alalahanin mong you are only here once, kaya ibigay mo na ang lahat. That's how you make a mark in the hearts of many. Yun lang.